Sa iba pang balita, matagumpay ang naging pagsasagawa ng First Dugong Maharlika Bloodletting Activity sa lungsod ng Cauayan nitong ikalabing or ikadalawamput anim ng Oktubre. Ang aktibidad na ito ay pinangunahan ng Maharlika Masonic Lodge Number one eighty, katuwang ang Southern Isabela Medical Center at ang Order of. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Ginoong Francis Arden Gaya, presidente ng Maharlika Masonic Lodge one, number one eighty, layunin ng programang ito na mangalap or, uh, mangalap ng blood donors nang sa ganun ay matulungan ang mga kabahayan nating or kababayan nating nangangailangan ng dugo. Dahil sa mainit na suporta na ipinakita ng kanilang partner agencies at blood donors, pag-uusapan ng kanilang samahan na gawing regular ang pagsasagawa ng aktibidad upang mas marami pa silang matulungang nangangailangan.
Mga nangangailangan ng, ng dugo. Kaya naisipan namin na kanikin itong project. Uh, itong project na to ay talagang kapartner din namin ito, si S I M C. Definitely, yung makakalap na dugo, yung storage and administration nun sa kanila po. Actually, pinag-uusapan po namin sa mga meetings namin na ang general consensus, sa balak namin gawing annual ito para mas lalong marami tayong matulungan. Maraming maraming salamat sa mga partners natin sa S I M C, sa pag-assist nila sa project na ito. Siyempre sa mga partner lodges at mga independent bodies ng Provincial Maraming salamat po sa inyo.
Yan ang naging pahayag ni Maharlika Masonic Lodge Number one eighty President Francis Arden Gaya.